Iha, si Daniel. Isa siya sa mga nagtatrabaho sa akin. Daniel, si Rodelina, ang kaisa-isa kong anak na mahal na mahal sa akin. Alam mo ba yon? Aba, ah, tinalugan ako. Hmm. Okay nga. pare to, sino to? Si Kenner Romero to. Gusto ko makaus mga amo mo. Okay, sandali lang. Amo, si Kenner Romero. Gusto ko raw makausap nang mamadali. Romero, kung Ilang beses ka nung sumira sa sapa natin. Ang sabi mo, kapag lumaki ka, kasabay mo akong lalaki. Nananaba ka na, pero humpak pa ng pisingi ko. Mulang. Tapos na tayo, Gonzalo. Masakit magsal tayo si Romero. Para bang nakalimutan niya na ako ang gumawa ng paraan para maging coronel siya? May namin yung hindi maganda, ha, mo. Sir Romero, gusto kong malas atin. Ba, hindi pwede yun. Hindi pwede wala siyang kapalit dahil hindi dudulas ang takbo ng negosyo mo kung wala katulad niya. Lalo-lalo na bukas, meron tayo darating. Hindi na tayo makakaiwas para bukas. Toda ne. 이분 가 깬뚱뚱 씹어 Kailangan mo magpapawis bukas, Daniel. Eksaktong alas 12.30. Kailangan nandudong ka na sa tapat ng Marbella Court. Tatapusin ni Among kanyang meeting ng eksaktong alauna. Parang cigarette lighter lang yan. Disposable pagkatapos gamitin. Isaksak mo to sa utak mo, Daniel. Kailangan, eksaktong alas 12.30, nandudong ka. Hindi ba sa gantengan ang kausap mo? Huwag ka makulit. Mendingnya atang hindi hintay ko ah. Rodelina. <laughs> Hi, Hi daddy. Komis. Welcome home, Mia. Yeah. Akala ko hindi ka na papayag umuwi rito sa Pilipinas eh. Magtatampo na sana ako. Hmm, ako naman ang daddy ko mm. nagtatampo. Tama na, huwag ka na magtampo. Ako nga nagtatampo sa inyo eh, di ba? You didn't even pick me up at the airport. Ay nako, pasensya ka na sa daddy mo. Marami akong inasikaso at marami akong kinakausap ng mga tao. Halika na. Daddy. Bakit ang daming tao? Uh, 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 mga kausap kayo sa negosyo. Tayo na. Uh, ngayon tapos na ako ng pagmamasters ng business administration. Dalawa na tayong magpapatakbo ng negosyo. But, hold it. Uh, I was just thinking. We still have to talk about how much you're going to pay me. <laughs> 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 Alam mo kung magsalita ka, para ka ng negosyante. Pero yan ang gusto ko, anak. Yan ang gusto ko, pero wag mo kalilimutan na bago ka gumawa ng anumang bagay, bago ka kumilos, kinakailangan maalaman mo muna kung magkano ang kikitain mo. Oh, don't I know it. Dahil yan ang negosyo. <laughs> Do you need anything? Kay Don Gonzalo. Oh, Daniel. Halika. May pakikilala ko sa'yo. Iha, si Daniel. Isa siya sa mga nagtatrabaho sa akin. Daniel, si Rodelina, ang kaisa-isa kong anak na mahal na mahal sa akin. Hi. Anong klaseng trabaho mo sa daddy? Tagasunod, ma'am. Tagasunod? <laughs> Anong tagasunod? Yung sunod ng sunod sa likuran ng daddy? Tagasunod lahat ang mga pinag-uutos niya. Oh. <laughs> ang ibig mong sabihin kung iutos sa'yo ng daddy na tumalong ka sa ilog, tatalong ka? Huh? Oo, oh, ma'am. <laughs> I don't believe this. This is really fascinating. <laughs> May mga natitira pa palang taong ganito, Dad. Ano ang pahalan mo? Daniel Braganza. Gusto kong nakikita ang mga mata mo kapag nakikipag-usap ka sa akin. Well, that's better. Pahay ka bang magtrabaho sa akin kung kukunin kita sa daddy ko? Kung ano ang gusto ni Don Gonzalo, yun ang masusunod. Pero may katakasan ng bayad sa akin. Oh. <laughs> you really are something else, aren't you? Well Papasok na muna ako sa kwarto ko, dad Because I need to take a shower It's extremely hot Magaling ang sagot mo Bilib ako uh, Kaya ka nagpunta rito dahil sa utang ko, di ba? 20 mil Oo, Don Gonzalo Alam mo, malinis ka magtrabaho Bili ba ko sa'yo? Ah... Uh, 20 mil. At ang pangako kong dagdag. May isa pa, isa pa, isa pa. Oh. Ayan, ayan. Magandang gabi, oh. Ito ang apartment Ito ko. Ito ba? Sigurado ka? Mm-mm. Magandang gabi, oh. Walang tao dyan. Diretso lang. Diretso lang. Diretso lang. Sandala, sandala. Oh. sandali. Sandali. Kaya, bigat. Lasing bigat bigat yata, eh. kita. Sabihin mo lang. Ayan, po ang. Upo na. Sigat, sigat. Si, si, oh. Bakit? Huwag ka na dyan magpahinga. Sa taas na tayo malamig doon. Chayong pakilang. Buksan mo na Ay, yung na aircon sa taas, ka ha? ko masama sa akin. O, oh, ayan. No, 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 Buksan no, no, na ni Chayong no. yung aircon. Tuna tayo sa taas. Halika na. Oh! Alam mo, may p nga kami dun sa club eh. Sabi nila, hindi doon kita may uwi dito sa apartment. Hmm. Eh, hindi naman ako titigil hanggat hindi kita may uwi dito eh. Palibasa, alam mo. Ang dami dong may balak sa sa'yo. Alam mo ba yon? Danielle? Danielle? Aba Tinulugan ako. Daniel, wag mo akong matulog-tulugan, ha? Kapalokong po. Buti mm. nga. Bakit? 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 Anong bakit? Tutulog-tulugan mo ako at magtatanong ka kung bakit. Anong eh, gagawin ko dito? Tutulugan mo na lang ba ako buong magdamag? Yeah. Wala akong pera. Wala akong pambayad sa'yo. Sinisingil ba kita? T.Y.? Oo! T.Y.! Ako! Oo! Oh. Walang ganyan, ah! Sumularo! Okay. Ah, yan ang suma! Yan ang mga kasong hinahawakan ni Colonel Romero noong araw. Sayang. Kung hindi lang siya minalas, marahil, tapos na ang mga kasong yan. Si Colonel Romero lang kasi nakakakilala sa mga testigo ng mga kasong yan. Ngayon kayo na pumalit sa kanya, balik tayo sa umpisa. Walang imposible. Kung talagang tatrabahuhin at tututukan, Sarento. Anto na lang, sir. Bilib nga ako sa inyo eh. Ang bata nyo naging colonel. Kailan kaya ako magiging ganon? Ah, sir. Tauhan ni Don Gonzalo yan. Minsan, ipinahuli na namin yung mga yan. Pero lagi nakakawala. Bakit? Kulang kasi kami sa ebidensya, sir. Eh. Bukod sa maraming pera si Don Gonzalo, matunog pa. Kahit alam na ng lahat na siya ang utak ng sindikato, wala pa rin kami sapat na ebidensya na makapagtuturo sa kanya kaya hindi namin siya magalaw. Sir, kung kailangan mo ng mata at Anton at your service. Pakitingin naman o, no? tama ba? Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good, good morning, ma'am. Okay. welcome, miss vergado, on your first day of office. these are for you. thank you. i think we'll be seeing a lot of each other from now on, miss pineda. yes, miss vergado, would you like a cup of coffee? no, thank you. if you need anything, just call me on the red phone. that's fine. Ma'am, saan? Sa ibabaw ng mesa ko. Dito. Ma'am, kung uh, wala na kayong utos sa akin, nasa baba lang ng building. Alisin mo nga yan sandali. May sabihin lang ako sa'yo. Kung magtatrabaho ka sa akin, ayokong nakikitang may pasak yung tenga mo at nakikinig sa walkman na yan, mo? Katulad kanina nung nagmamaneho ka. Kailangan ko pang sumigaw para marinig mo ko. Alisin mo yan. Ma'am, pinakikinggan ko lang yung paborito kong kanta. ke paborito mo o paborito ng lolo mo, wala akong pakialam. Hello? Hello, Iha. Kung hindi mo kailangan si Daniel, pwede mo papuntahin mo siya dito? Eh, hindi ko pa naman ho siya kailangan ngayon. Kasalukuyan nga akong nasa harapan ko at sinasabong ko. O, oh, kakausapin ka daw ng daddy. Don Gonzalo? Oh. Ngayon na mo ba? ah oh, Saan nga makikita tayo magkikita? Oh, darating ho ako. Oo. Oh, sige ako. Ma'am, kung wala na kayo sa akin, pinatatawag ako ng Don Gonzalo. Bumalik ka agad. At pagbalik mo, wala ka ng pasak sa tenga mo, ha? Ma'am? Ma'am? Matigas na raw ang ulo mo at malapad na rin ang pakpak mo. May mga lipad ka na hindi ko nalalaman at meron ka rin sampung na nakakalat na dapat sana'y para sa akin. Mukhang pangit yata nangyari yon Lumalaki ang pangangailangan ko. Kulang na kulang napaparte ko sa'yo. Matatag ka na eh umaapaw ng perang umaago sa'yo. Bayaan mo naman ako lumaki. Pabayaan kita? Pagkatapos hawakan mo leg ko? Pangit na naman. Pangit na naman ang salita mo. Kung kinakailangan banggayin kita, kagawin ko. Papangit ng papangit ang sinasabi mo, tanin ko. Pero hindi ko na mapapayagan pa ang sinasabi mo. Dahil may taning na buhay mo. Mang taning.